Ay. Babalutin ko para hindi tusukin ng insekto. Ay, nabulok na. Nabulok. Ito pa. Yan. Balutin natin kay baka kaya pa. Baka kaya pa niyang mabuhay. Yan. Kaya pa yan mabuhay. Mukhang inano na ng kuan. Kukunin ko na lang. Kikilaw ko na lang. Ito. Babalutin ko. May uwak. Madami siyang bunga. Doon kaya sa isa. Hirap magbalot, ah. Yan pa isa maliit. Balutin ko din. Kasi sayang. Makalaki lang ng konti. Pwede na. Yan, ito pa isa. Pwede na yung balutin. Baka sakali para lumaki siya. Wala na kaya dyan? Ay, ayun, mayroon pa. Kasi ang dami ko palang babalutin. Babalutin ko na kaya. Sayang. Maski hindi masyadong malaki. Kikilawon ko na la ito kasi mayroon akong balsamic vinegar. Ayan.